Kayo mamaya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Purihin natin ang Diyos at Ama, ating Panginoong Kristo, na mahabaging Ama at Diyos ay pinagmulan ng tanang kaaliwan. Inaliw niya tayo sa ating mga kapighatian upang makatulong naman tayo sa mga namimighati sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya. Sabi ng tugunan at tutugunan natin, naway tanggapin ni Kristo ang mahal nating yumao. Ang bayang Israel at bansang Ehipto do'y inilabas ng lahing ito. Sa bansang dayuhan ay pawang lumipat. Pagmula noon, ang lupang Huda ay naging dakong banal. At ang Israel ginawa ng Diyos na sariling bayan. Tugon po, naway tanggapin ni Kristo ang mahal nating yumao. Ang dagat ng tambo, nang ito'y makita, ay tumakas na rin. Magkabilang panig ang ilog ng Jordan, noon ay humimpil. Maging mga bundok, katulad ng tupa, ay pawang nanginginig. Pati mga burol, nanginginig na parang tupang maliliit. Tugon po, naway tanggapin ni Kristo ang mahal nating yumao. Kung anong nangyari at ikaw o dagat, wala nang daluyan, ikaw naman Jordan, bakit ang tubig mo'y hindi dumaloy? Kayong mga bundok, nanginginig kayong mga tupa ang kapara, at ang mga burol natakot na parang maliliit na tupa. Naway tanggapin ni Kristo ang mahal nating yumao. Ama namin makapangyarihan, tanggapin mo ang mga panalangin sinasampalataya ng bayan upang ang mga namimighati sa pagtawag mo sa dagat sa kanilang anak na mahal ay mabigyan mo ng lakas ng loob. At pagtitiwala ikaw ay maaasahan sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Amen.
Paalam sa iyo, anak na pumanaw, na may mapasapiling ka ng Panginoon. Ang pagpapala ng Diyos ay baunin mo sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Kasi Lola.
Lola. Aga pa, aga. Lolo.
Ay, Lola.
Si Red Express.
Tara. Baka mo ito. Baka malaglag ito. Ano?
First baby, ano?
Laki ng ano niya, interview niya.
Anting-anting sa taas yan.
Magbibindisyon na kayo.
Mas marami ano, gwapo mo.
Ah. Ano na?
Okay na.
Napakabilis.
Oo. Bata kasi. Ibang seremonyas kung bata.
Wala namang kasalanan ng bata niya.
Walang kasalanan yan eh.
Eh, kumain muna kayo.
Hindi, hindi na. Ah, thank you.
Wala.
Kain muna kayo dun sa labas. Kain muna, kain, kain.
Dala ka kain. Dito ang kain.
Oy, dito, kain muna tayo.
Sino mo maglilinis?
Si Ate Lerma.
Lerma lang.
Lerma, Ate Lerma.
Kain muna.
Kain muna, kain. Kaunti lang naman ito, may maiiwan akong kasama ka. Doon, sa labas. Andun pagkain. Ayan. Alas 10 tayo, 15 minutes pa. Para makapaghanda-handa muna. So, ayan guys. At kami ay nalalapit na ang pag-alis ni baby sa bahay guys. Ayan yung mag-asawa guys. So, lakas lang ng loob. Kaya natin yan. Si baby ay maganda na ang pupuntahan niya. So, ayan guys. At paalis na kami rito. Tinitiklop na yung lonang ginamit namin. So, ayan yung karo na sasakyan ni baby.
Baka mahulog, baby, ha? Baka mahulog si baby, ha? Halayan nyo nga to. Baka mahulog to eh.
Hindi, baka malaglag, baby.
Baka malaglag si baby.
Yeah. M. Tayo, M. Oh, tayo. Ano masyadong M?
Oh, dapat doon ka kay Jisa.
Dapat hindi na pinasok dito si Jisa eh. Sige lang. Dito na eh. Ayan guys. Dito na yung kanyang huling paglalagyan guys. Okay. Oh, ito pa.
Baby.
Kala ko
Ito tayo na kami.
hindi pa nalipat.
Iwan mo na yung pamaypay na yun, kuya. Ano na?
Ano po yung ano?
Ha?
Sino ba po?
Eh, nahulog niya. Guys, kung saan ay dito nga namin dinala yung aking apo. At siya ay dito na mananatili.
Oo.
So, ayan guys. Dito na kami sa bahay guys. At ayan, nakauwi na. So, ihatid na namin sa huling hantungan ng aming apo. Bago mag-end itong video nito guys, ay nais ko lang magpasalamat sa lahat ng mga tumulong at sumuporta, nagdasal para sa apo ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa aking members, sa aking super chatters, sa aking subscriber at sa aking silent viewers, sa aking mga friends sa FB, mga kamag-anak, kasama sa trabaho. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na nagtulong-tulong po sa pagdarasal sa aking apo. Subalit ganun po man ay talagang hindi kinaya niya at bumigay siya. So marami nagsasabi na Okay lang yan kasi mas maaga kinuha na si Lord kaysa naman tumagal pa na naalagaan sa akin yun. Ayan guys, ulit ko po, thank you, thank you very much po. So ayan guys, gusto ko rin lang po magpasalamat sa na tulong financial na natanggap ko kay Mami Gamo Production. Ayan. Thank you very much po Mami Gamo sa tulong financial na pinadala niyo sa akin, sa suporta, dasal, at sa tulong financial. Kay Hugot Pilyo po. Ayan. Thank you, thank you very much po sa iyong pinadala, Boss Hugot Pilyo. Kay Getting Lost with Jess. Ayan. Thank you very much, Sis Kite. Maraming maraming salamat sa tulong financial na pinadala mo sa akin. Kay Ma'am Grace Vlog Tabibian. Ayan. Thank you very much po, Madam Grace Vlog Tabibian. Kay Maria Fatima Taculio. Ayan. Thank you, thank you very much po. Ayan. Kay Michael Ansal. Ayan, nagpadala din po si Bro Michael Ansal. Kay Grace, Madam Crazy Bacon Girl. Ayan. Maraming maraming salamat po sa tulong pinansyal na pinadala nyo sa aking pinsan, kay Dijaro Canteri. Ayan. Thank you very much po. Kay Mary Ruth Dison. Ayan. Thank you very much sa tulong pinansyal na pinadala niyo sa akin. At malaking malaki po ang naitulong nun sa pang-araw-araw na gastos habang nakaburol ang aking apo at dagdag na rin pambayad sa mga gastusin sa ospital. So ayan guys, thank you, thank you very much po sa lahat ng mga sumuporta sa aming Ka-Winter Breeze Homes. Ayan, thank you very much po ang mga kasama ko dyan sa trabaho sa Neltex Development Corporation. Thank you very much po sa tulong financial ka-member ng NDWA. Ayan, thank you very much po sa lahat. Sa aking katulad ako ng sabi ko, maraming maraming sa aking mga kamag-anak, kapatid, pinsan, sa tulong at suportang binigay nyo, dasal para sa akin. So ayan guys, nandito po, malungkot man, pero tanggapin namin na maluwag sa dibdib para kay baby Jerlyn Grace Dimaranan Perez. So kay Indangay Mangyan, salamat sa financial na tulong na pinadala mo sa akin. Thank you, thank you very much, kapatid Indang Mangyan.
Guys, at sa kanilang mga kamag-anak ng kasama ng anak ko, ayan, thank you very much sa lahat ng suporta, sumuporta sa lamay, nagtulong-tulong sa lamay ng anak ko, ng apo ko. Ayan, maraming maraming salamat po sa tulong ninyo, sa mga ninong at ninang nila na nagtulong-tulong din sa financial support. Maraming maraming salamat sa site po ng Dimaranan. Ayan, thank you very much po. Maraming maraming salamat po sa tulong ninyo. So, ayan guys, ulit ko po, maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta at tulong ninyo sa at naihatid na namin sa huling hantungan ng aming apo. So, mega mega love shoutout po sa lahat ng Team Kapangan, Team Loyal. Ayan, thank you very much po sa suporta niyo po sa mga nagpalipad po sa akin, sa LS ko. Maraming maraming salamat po, OFW. Ayan, Jeddah. Thank you very much. Kay Mami Gamo uli once again. Thank you very much po. Sa mga nagpa-member sa akin, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Ayan guys, thank you very much po. Bye-bye.